Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga butil. Ang mga panaginip tungkol sa mga butil ay maaaring magkaroon ng iba't ibang kahulugan, depende sa kung anong uri ng butil ang lilitaw sa panaginip. Ang mga butil ay kadalasan nauugnay sa kasaganahan at pagkamayabong. Ngunit maaari rin itong isipin bilang isang paraan ng kabuhayan at pagpapakain. Kung ang isang butil ay lilitaw sa isang panaginip, maaari itong sumagisag ng kasaganahan o isang pangangailangan para sa pisikal at emosyonal na pagpapakain. Ang artikulong ito ay tutuklasin ang iba't ibang interpretasyon ng mga panaginip tungkol sa mga butil at kung ano ang maaaring ibig sabihin ng mga ito para sa iyo. Ano ang ibig sabihin kapag nanaginip ka tungkol sa mga butil? Ang panaginip tungkol sa mga butil ay maaaring sumagisag sa kasaganahan at pagkamayabong. Minsan ay maaaring mangahulugan ito na ikaw ay pinagpala at marami kang dapat ipagpasalamat. Maaari rin itong maging senyales na ikaw ay nasa panahon ng paglago at kasaganahan. Ang mga butil ay maaari rin magpahiwatig na ikaw ay nagsusumikap upang makamit ang iyong mga layunin at patuloy na sumusulong. Bilang kahalili, ang mga panaginip tungkol sa mga butil ay maaari din maging isang paalala na pangalagaan ang iyong pisikal at mental na kalusugan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang lupain ng mga puting butil. Panaginip ng isang lupain ng mga puting butil ay maaaring sumagisag ng isang pangangailangan para sa higit pang pagiging simple sa iyong buhay. Maaari itong magmungkahi na sinusubukan mong tumakas mula sa mahihirap na emosyon at mga sitwasyon sa iyong paggising sa buhay. Bilang kahalili, maaari itong sumagisag sa iyong espiritual na paghahanap para sa panloob na kapayapaan at pagkakaisa. Ang pagiging napapalibutan ng mga puting butil ay maaari ring i-highlight ang iyong pangangailangan para sa emosyonal at pisikal na pagpapakain. Maaaring nakaramdam ka ng labis na pagkabalisa o pagkabalisa at naghahanap ng isang paraan upang maibalik ang iyong pakiramdam ng balanse.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa butil ng trigo. Ang panaginip ng butil ng trigo ay karaniwan sumisimbolo ng kasaganahan at pagkamayabong. Ito ay isang positibong senyales na nagmumungkahi na mayroon kang mga mapagkukunang kinakailangan upang makamit ang iyong mga layunin. Maaari ding itong bigyang kahulugan bilang isang indikasyon na ikaw ay nagkakaroon ng kasaganahan na pag-iisip at nagiging mas tiwala sa iyong sarili. Bukod pa rito, ang panaginip ay maaari ding isang senyales na ikaw ay papasok sa isang panahon ng kasaganahan at kasaganahan sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa butil ng palay. Panaginip ng bigas, ang butil ay maaaring sumagisag na malapit ka ng makaranas ng kasaganahan sa iyong buhay. Kung ang kasaganahan na ito ay pinansyal o espiritual, maaaring ito ay senyales na malapit mo nang matanggap ang tagumpay at kasaganahan na iyong pinaghirapan. Maaari rin itong maging tanda ng pagkamayabong at kasaganahan sa mga tuntunin ng mga relasyon at pamilya. Bilang kahalili, maaari itong mangahulugan na kailangan mong pangalagaan ng mabuti ang iyong sarili at pakainin ang iyong sarili sa kung ano ang kailangan mo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagbagsak ng butil. Panaginip ng isang butil na bumagsak ay maaaring magkaiba ang kahulugan, depende sa konteksto ng panaginip. Kung ang butil ay nahuhulog mula sa langit, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nasa isang magandang lugar sa iyong buhay at ang isang panahon ng kasaganahan ay nasa unahan mo. Ang butil ay maaari din sumagisag sa isang panahon ng mahusay na pagkamayabong at kasaganahan, kung saan ang mga bagong pagkakataon ay darating sa iyo. Bilang kahalili, kung ang butil ay nahuhulog sa lupa, ang panaginip ay maaaring isang babala na nawawalan ka ng paningin sa iyong mga layunin at kailangan mong ibalik ang focus dito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa butil ng dawa. Kapag nanaginip ka ng isang butil ng dawa, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nakakaramdam ng labis na pagkapagod at maaaring kailanganin mo ng ilang oras upang umatras at masuri kung ano ang nangyayari sa iyong buhay. Ang millet ay isang simbolo ng kasaganahan, kaya ang panaginip na ito ay maaaring nagsasabi sa iyo na ikaw ay nakakaranas ng napakaraming bagay na mabuti sa sandaling ito. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring isang metapora para sa isang bagay na iyong nahihirapan sa emosyonal.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang bag na puno ng butil. Panaginip ng isang bag na puno ng mga butil ay maaaring magmungkahi ng kasaganahan at pagkamayabong. Ang simbolo ng panaginip na ito ay maaaring kumatawan sa pagkakaroon ng mga mapagkukunan upang magbigay ng sustansya at suporta sa buong paglalakbay sa buhay. Maaari ding itong magpahiwatig ng pagkakaroon ng kayamanan at magandang kapalaran. Ang panaginip na ito ay maaaring maging isang paalala na huwag baliwalain ang anumang bagay at magpasalamat sa kasaganahan na mayroon ka sa kasalukuyan. Bilang kahalili, maaari itong magmungkahi na kailangan mong gumawa ng inisyatiba upang lubos na mapakinabangan ang mga pagkakataon darating sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagbilang ng mga butil. Panaginip tungkol sa pagbibilang ang mga butil ay maaaring magmungkahi ng pangangailangan para sa maingat na pagsusuri bago gumawa ng desisyon. Maaari ding itong sumagisag sa iyong pangangailangan para sa kaayusan at katatagan sa iyong buhay. Ang pagbibilang ng mga butil sa iyong panaginip ay maaari ring magpahiwatig ng pangangailangan na bigyan pansin ang maliliit na detalye sa buhay dahil kahit na ang pinakamaliit na aksyon ay maaaring magkaroon ng malaking epekto. Bilang kahalili, ang panaginip na ito ay maaaring nagsasabi sa iyo na umatras at suriin ang sitwasyon bago gumawa ng hakbang. Maaaring kailanganin mong tignan mabuti ang mga katotohanan at maging mas masinsinan sa iyong diskarte. Kahulugan ng panaginip tungkol sa butil ng mais. Ang panaginip ng mga butil ng mais ay maaaring sumagisag ng kasaganahan, pagkamayabong, at sa iyong paggising. Maaari ding itong magmungkahi na ikaw ay magiging matagumpay sa pagkamit ng iyong mga layunin at ikaw ay nasa isang magandang lugar sa iyong buhay. Bukod pa rito, ang panaginip ng mga butil ng mais ay maaaring maging tanda ng swerte at magandang kapalaran sa malapit na hinaharap. Maaari itong maging isang paalala na manatiling optimistiko at makipagsapalaran upang mapakinabangan ang iyong tagumpay. Ang mga panaginip na ito ay maaari ring magpahiwatig na nakakaramdam ka ng kagalakan, kasiyahan at kapayapaan sa iyong buhay.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa oat na butil. Ang panaginip ng mga butil ng oat ay maaaring magpahiwatig ng kasaganahan. Maaaring tumuturo ito sa tagumpay sa malapit na hinaharap o magmungkahi na naa-access mo ang mga mapagkukunang kailangan mo upang maabot ang iyong mga layunin. Ang butil ng oats ay maaari ding kumakatawan sa seguridad dahil ito ay isang pamilyar na mapagkukunan ng pagkain na maaaring magbigay ng kabuhayan sa panahon ng mahihirap na panahon. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaari ring magmungkahi na ikaw ay nakakaramdam ng pagpapakain at suportado ng mga taong pinapahalagahan mo sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga butil ng bigas sa dugo. Kapag nanaginip ka ng mga butil ng palay na nasa dugo, kinakatawan nito ang pakiramdam ng pagiging sobra at natigil sa isang mahirap na sitwasyon. Maaari itong maging isang senyales na ikaw ay emosyonal na pinatuyo at labis na nagtatrabaho dahil sa isang tiyak na sitwasyon sa iyong buhay. Maaari rin itong magpahiwatig ng pangangailangan para sa emosyonal na pagpapagaling at pagpapaalam sa nakaraan. Bilang kahalili, ang panaginip ay madalas na isang babala na umatras at pagnilayan ang kasalukuyang sitwasyon bago gumawa ng anumang padalos-dalos na desisyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa butil ng asin. Panaginip ng isang butil ng asin nagmumungkahi na minamaliit mo ang isang kasalukuyang sitwasyon o hamon. Maaari mong isipin na ang balakid ay napakaliit para sa anumang tunay na pag-aalala. Ngunit maaari ito talagang maging makabuluhan. Bigyan pansin ang mga detalye at tiyaking tinitignan mo ang buong larawan. Bilang kahalili, maaari ring itong sumagisag sa pangangailangan na maging mas maingat sa iyong mga salita dahil ang pagsasalita ng walang ingat ay maaaring magkaroon ng malubhang kahihinatnan. Konklusyon, ang panaginip tungkol sa mga butil ay maaaring sumisimbolo sa kasaganahan, pagkamayabong, paglago. Maaari rin silang maging isang paalala na pangalagaan ang iyong pisikal at mentalidad na kalusugan.